Nagsimula na nitong Martes ang 3 araw na Philippine Disability Expo and Concert 2025 sa Megatrade Hall 1 and 2 ng SM Megamall na layong palawakin ang adbokasiya para sa disability inclusion at accessibility. Narito ang balita ni Cherry Light.
Dinumog ng mga bisita ang pagbubukas ng Philippine Disability Expo and Concert 2025 na formal na inilunsad nitong Disyembre 2 at magtatagal hanggang Disyembre 4, 2025. Inorganisa ito ng Project Inclusion Network katuwang ang National Council on Disability Affairs o NCDA. Tampok sa Expo ang iba't ibang talakayan, pagbabahagi ng personal na karanasan at exhibits mula sa mga ahensya ng gobyerno at mga enterprise na sumusuporta sa sektor ng may kapansanan. Mayroon ding mga kumpanyang nag-aalok ng trabaho upang makapagbigay ng mas maraming oportunidad para sa mga PWD. Highlight ng programa ang Inclusive Concert kung saan tampok ang mga PWD artists at ilang kilalang musikero na layong ipakita ang talento at kakayahan ng komunidad. Nagpakitang gilas din ang mga kabataang may kapansanan bilang bahagi ng pagdiriwang ng International Day of Persons with Disabilities. Layunin ng Expo na pagsamasamahin ang mga organisasyon, advocates at komunidad upang paigtingin ang pagtataguyod ng mas inklusibong lipunan. Ayon kay Project Inclusion Network Executive Director Grant Javier, mahalaga ang 3 araw na kaganapan upang mas maunawaan ng publiko na ang mga PWD ay may kakayahan at dapat kilalanin bilang mahalagang bahagi ng lipunan.
Kasi pagpasok nila dito, makikita nila yung mga enterprises, yung mga ginagawa nila. At the same time, for persons with disabilities, to be able to have a place na makuha rin yung mga serbisyo na nahihirapan silang kunin sa labas. That's why we have government agencies here. For example, COMELEC, pwede silang mag-register dyan. They can get PWD IDs here at marami pang iba.
Aminado rin si Javier na nananatiling hamon ang stigma laban sa mga PWD at umaasa siyang makakatulong ang expo upang mabawasan ang diskriminasyong ito.
Sana mawala na yung stigma na yan na ang ating mga kapatid na may kapansanan ay pabigat sa lipunan. Hindi yan totoo. Hindi sila pabigat, bagkus sila ay makakakontribute sa ating society.
Kasama rin sa kaganapan ng National Council on Disability Affairs o NCDA. Ayon kay NCDA spokesperson Attorney Walter Alava, aktibo ang kanilang ahensya sa pagmomonitor ng implementasyon ng mga disability law sa mga LGU at pribadong kumpanya. Nakasaad sa iba't ibang batas sa Pilipinas ang malinaw na proteksyon at benepisyo para sa mga PWD. Kabilang dito ang Magna Carta for Persons with Disabilities o RA 7277 na nagbibigay ng karapatan sa edukasyon, trabaho at akses sa mga pasilidad, kabilang ang 20% Discount at VAT exemption na pinagtibay ng RA 10754. Mayroon ding RA 10524 na nagtatakda na maglaan ang mga ahensya ng pamahalaan na hindi bababa sa 1% ng plantilla positions para sa mga PWD, habang hinihikayat ang pribadong sektor na tumanggap ng PWD workers kapalit ng tax incentives. Para naman sa accessibility, nakapaloob sa Batas Pambansa bilang 344 ang mandato para sa ramps, handrails at iba pang pasilidad para sa ligtas at mas madaling paggalaw ng PWDs. Pinalalakas din ng RA 11650 ang inclusive education sa pamamagitan ng pagtatayo ng Learning Resource Centers para sa learners with disabilities.
So lahat ng mga batas na to, lahat po ng disability laws, ino-audit natin. And tinitignan natin kung compliant yung mga different government offices and as well as the private sector.
Nagpapaalala rin ng NCDA sa mga establishmento at stakeholder na hindi sumusunod sa disability laws, lalo na sa pagbibigay ng mandated discounts.
20% discounts on the services, 12% discount on the VAT, and another 5% dun sa prime commodities. Now, pag hindi po natin na ano po, nag-violate tayo dito, meron pong kaparusahan, pwede pong it's either mabigyan ng fine or makulong or both po.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.